Kailangan mo bang magpa-verify ng iyong basic GCash account? Narito ang listahan ng mga valid I Ds na pwedeng gamitin at iba pang mga requirements na kailangan mong isubmit. Narito ang mga I D na pwedeng gamitin kung ikaw ay isang Pinoy na eighteen years old o pataas ang edad at mayroong Philippines-based na SIM cards. PhilSys I D or Philippine National I D Card. Printed electronic copy ng PhilSys I D para sa mga hindi pa nakakuha ng physical I D card. Philippine Postal I D. Philippine Passport. Social Security System or S S S I D Card. Professional Regulation Commission or P R C I D Card. Pag-ibig Loyalty Card Plus. Philippine Driver's License. Unified Multipurpose I D or U M I D Card. Ito naman ang mga requirements para sa full verification ng mga Pinoy at hindi Pinoy na mga minors na ang edad ay seven hanggang seventeen years old na mayroong mga Philippine-based SIM cards. Maaari lang na mag-apply for full account verification sa GCash ang isang minor kung siya ay mayroong parent na may fully verified GCash account. Kailangan na mag-submit ng picture ng birth certificate ng bata na nakuha mula sa National Statistics Office or sa Philippine Statistics Authority. Pangatlo, ay mag-submit ng alinman sa tatlong valid I D ng minor. Pwedeng passport, PhilSys I D, or school I D ng bata. Narito naman ang listahan ng mga requirements para sa mga foreign nationals na mayroong Philippine-based SIM card. Kailangang mag-submit ng mga foreign nationals ng kopya ng kanilang Alien Certificate of Registration para mag-apply for full verification ng kanilang GCash account. Aside from this, baka kailangan din nilang mag-submit ng DOLE Alien Employment kung nagtatrabaho sila dito, or di kaya, ay school registration form kung sila ay nag-aaral sa Pilipinas, pati ng proof of billing, para mag-proceed sa verification ng kanilang GCash account. Ang mga Filipino naman na nasa ibang bansa ay maaari pa ring makapag-verify ng kanilang GCash account. Narito ang mga valid I Ds na pwede nilang gamitin. PhilSys I D or Philippine National I D Card. Printed electronic copy ng PhilSys I D para sa mga hindi pa nakakuha ng physical I D card.
Philippine Passport, Philippine Postal I D, Philippine Driver's License, Unified Multipurpose I D or U M I D Card, Professional Regulation Commission or P R C I D Card, Social Security System or S S S I D Card, at ang Pag-ibig Loyalty Card Plus. May mga kapamilya, kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, at ibang kakilala ka bang clueless kung anong I D ang pwede nilang gamitin para sa pag-verify ng kanilang mga GCash account? I-share na ang video na ito sa kanila. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. See you sa aming next video.